Yan. Good day ulit. Welcome to my channel, OFW Kabayan Florista TV. It's been long time po na nag-upload ako kasi busy-busy po. Nandito po ako ngayon. I-upload ko lang itong sinalian kong bazaar. Itong during the 1 month Ramadan and Eid. Natapos po kami kahapon, April 20. Today is April 21. Ayan po, sumali po ako sa bazaar nung March 16. Ano yan, Ramadan? For second day yata ng Ramadan yun start. Nandito po, ito po ay sa Mina 4th District sa Doha, Qatar. Yung rent po for 1 month, ang rent is 10,000 riyals. It's equivalent to 150,000 pesos. So, di ba, napakalaki. Talagang susugal ka sa business. Kaya lang, pag nakita nyo, napakaganda po ng lugar. Kaya lang yung mga tao nasa seaside. Ito po ay seaside yung pinapakita ko. Nasa seaside lahat sila. Yung pwesto namin ay nandun sa taas. So, walang ganong pumupuntang tao. So, sugal talaga yung ginawa ko. Isang linggo yata akong di makatulog kasi 10,000 for 1 month. Paano ko yun mababawi? So, ayun, ito yung pinapakita ko na po yung sa seaside to. So, dito sa seaside, maraming events, maraming program. Kaya dyan sila namamasyal. Tsaka masarap pang ano, yung maglakad sa tabing dagat. Ayan sila, yung mga tao. So, ayan po yung seaside ng Doha Port. Napakaganda ng Doha Port. Kaya lang yung pwesto talaga namin, hindi siya maganda. Pero wala, sumagal pa rin. Kaysa naman matulog sa bahay, o, tinry kong sumali ulit. Last year kasi sumali ako for 2 weeks, naka 35,000 riyal ako. So, akala ko, ano, okay pa rin siya. So, tinry ko ulit. Ayan yung mga local dito, nag-prefer sila, kumakanta sila sa gabi. Libre yan. Mga ano lang, ay si Clarice, oh. Ito yung, ayan na, ito na yung shop namin. Nasa taas kami. Yung iba kararating lang. Yun yung second day na, yan na yung event. Na-late kami ng 2 days. Kasi nag-isip pa ako kung sasali ba ako, hindi. So, ayan, kung ano-anong pakulo para lang may pumasok dito sa event na yung lugar namin. Okay naman, kaya lang, konti lang talaga yung tao. Ito po yung pwesto namin. Ayan po yung paninda ko. Accessories, as usual, at saka clothing.
Ayan. May mga mascot para mga may pumasok na tao sa loob. Ayan kasi yung sa aming pwesto nasa taas. So, papansin nyo, konti lang talaga yung tao na pumapasok kasi nasa likod kami. So, ito yung pwesto namin. Ayan yung tindahan. Ayan yung pwesto ko. Ayan lang, kung ano-anong anik-anik. <laughs> Ayan, sa tapat ko is mga abaya. So, ayan po. Ayan. Tapos perfume. Tapos merong malaking sala doon kung gusto mong habang yung mga kasama mo namimili, upo ka lang dyan. Ayan. Maganda naman siya kaso hindi siya pinapasukan kasi nasa likod po kami. Pero may, ayan, yan yung siguro mga ano na yan. 1 week, ayan na. Third day, yan. May mga tao, konti lang, ayan. Di katulad nung dun sa labas. Marami talaga sa ano. Ayan lang yung pwesto namin. 10,000 na po yun na. 10,000 riyal, 1 month rent, equivalent to 150K. Ayan. Ayan po. Ayan, yung mga paninda namin. Ayan. May kasama ako si Winnie. Sama ko sa dyan. Ayan, may mga headband siya, tsaka yung mga damit. Ako t-shirt, sombrero. Ayan, tsaka mga perlas. Ayan, ayan po. Ito po yan, yan ang mga paninda ko. Diba, ang dami. Kaya lang, sugal talaga. Titignan natin kung magkano mabibenta natin for 1 month. So, okay pa kami. Ayos na ayos, no? Diba? Parang, naku, feeling namin makakarami kami nito. Kailangan mabawi namin yung rent namin. Kaya lang, nagka-aberya. After 3 days namin po dito, ito na yung nangyari. Tignan niyo po. Ayan. Pagdating namin, baha, puro tubig. Umulan. Ayan yung basang-basa. Ayan, ako, Diyos ko. Nanlumo talaga ako. Ang dami, basa. Ayan, no, tubig. Ay, tinanggal na namin yung iba. Ayan. 3 days pa lang yan. Ano yan? Isang linggo na umuulan, ambon, ambon, walang ayan, no, nasira na yung, ano, tumulo na yung tubig. Ayan. Nag-ayos na naman ako. 1 week yan na umuulan. So, pagkatapos ng ulan, ayan, no, nandun pa rin yung, ano, marka na nasira yung bubong. Ayan, ayos na naman. Kailangan di mawala ng pag-asa. So, ayos. Balik na naman sa dati. Tinanggal na namin yung carpet sa ilalim kasi basang-basa. So, ayan. Meron pa po ako ng bibi sa ulo. Dinala ko na yung bibi dito sa Qatar.
Ayun yung famous dun sa Baguio. Dinala ko na. Oh, ayan. Ayos. Kailangan hindi mawala ng pag-asa. So, ayan. Ayan po. Ano na yan, mga naka 2 weeks na kami, o 1 week. 1 week, ganyan. Ayan po. Ayan yung mga paninda. Marami pa kami paninda eh. 2 weeks na yata yan. Naka 2 weeks na kami. Isang linggong umulan. Talaga napakasakit ng loob ko. Kaya lang walang ano. Ayan oh, marami pa kami. Tapos may lumipat sa kabila namin na abaya. Nagkaroon na kami ng neighbor. Ayan si Winnie, nag-aayos. Ayan, bigla naman siyang umalis kasi wala siyang benta. Nilagyan namin ng item yung kanyang, ito yung pwesto ng isang, in-spread ko yung item para dumami yung tindahan. Ayan yung si perfume. Yan si Abaya pa rin. And then ito si April, yung diamond painting. Sinama ko siya para, ayan na po. Ayan na, pasimula na naman ng bagyo. Tingnan niyo naman kalakas ng hangin. Ayan na, nag-ano kami. Nag-impake na naman kami. Kasi may parating daw na malakas na ulan. So, wala kaming choice kundi impake na naman. Malapit nang matapos, mga 3 weeks na to. Ayan, oh, nakasara na yung iba. Anak ko, Diyos ko, sabi ko, ano to? Hindi pa kami na, ayan na po yung, anong baba na ng ulap. So, ayan, tapos, nakikita niyo pong yan. Ayan na, sige. Yun yung gabi na after nung, ano, yung bago umulan. Bago umulan, ayos pa eh. O yan, may sumasayaw pa yung mga Arabo. Sumasayaw pa sila. Yan yung, ano yata, hindi, bago ulan yan. Ayan, okay yan. The next day, nag-announce sila na isasara buong Qatar sa ano, yung mga school, government, tsaka lahat ng events dito sa may Doha Port, wala, cancel kasi may parating na malakas na, mga malakas po hangin, buti na lang konti lang yung ulan dito, hindi katulad sa Dubai talagang baha. Sa amin, malakas ang hangin, tsaka konting ulan lang. Ayan. Yan, one day before na pinasara. So, 4 days na lang, pinasara pa. So, ayan, pakita ko sa inyo paano sumayaw yung, yan yung ano nila talaga, yung sayaw nila, yung, ano ba, kumbaga sa atin tinikling, sa kanila yan. Yun yung culture dance ba? Yan. Panoorin muna natin sila. Puro mga lalaki, oh. Si Kuya, oh. Ang galing niya sumayaw, oh. Oh, ayan na, patapos na po yan. So, ayan.
So, yan yung one day before na malakas ang hangin. Ayan po. So, ayan, bumalik ako sa shop. Ayan, no. Oh, yes pa, no. Ayan po. Yes pa. Lumipat ako sa kabila kasi umalis na yung perfume. In-spread namin yung damit para hindi halata na bakante na yung mga shop kasi umalis na yung iba. Luging-lugi po sila. So, ginawa kong tatlo <laughs> yung shop ko. Buti pumayag yung nag-events kasi 4 days na lang eh. So, bakante yung mga shop. Sabi ko, baka para hindi kitang, ayan, nagdagdag pa yung para magandang tignan na hindi sarado yung ibang shop. Pumayag naman siya. In-spread ko yung mga damit. Ayan po. Yan lang yung pwesto. Ilan lang kaming mga nagtitinda. So, di ba, mahal, no? Kaya lang, kailangan talagang sa business daw ay sugal. So, try natin, ha? Ayan na po. 4 days na lang yan. Patapos na kami ng for 33 days. Kasi, ayan yung one day before na uulan na. Pasasara na sila. Pasasara na ulit na naman ng one day. Ano yata to? Wednesday ba? Wednesday, oo. Ayan siya, ayan. Ayan po yung mga paninda ko. Pero konti na lang siya, oh. Hindi na siya gaano karami na unang pinakita ko sa inyo. Yan si Abaya, yung perfume, wala, oh, nakaupo lang. Ngayon, sarado na yung isa. Ayan, oh, si April, tapos sinispread namin para, ano ba, para hindi pangit tignan. Ayan po yung paninda ko. Ayan. Ito na naman po. Ayan yung, ayan po. Yan si April, si Diamond Painting, tsaka si Winnie. Ayan na po. Ito na tayo. The next day, pumunta ako sa shop kasi yung gabi napakalakas ng hangin. Gusto kong makita baka marami na naman tubig. Ayan o, pinasara lahat siya. Yung gabi yan na malakas ang hangin, sarado. Tapos pumunta ako, di kami pwedeng magbukas. Ewan ko ba't ito nagbukas, mga 10 minutes lang pinasara, bawal. Ayan o, ayan po. Sarado lahat. Kasi parating na yung ulan daw. Ayan, ayan yung ano, wala no, wala. 3 days na lang, bigla na namang malakas na naman daw ulan. Nawawalan na talaga ako ng pag-asa. So, 3 days, so, Thursday, Friday, Saturday. Yun na lang ang pag-asa ko kasi Wednesday, pinasara. So, Thursday, Friday, Saturday, 3 days, kailangan makabawi ako. Ayan, sarado po lahat. Ayan na, the next ano na po yan. Next day, Thursday. Yan, kailangan makabawi tayo ng tatlong araw.
Yan, sumigla na naman, nagbukasan na naman lahat. Namamagasa pa kami. Sana kami ay makabenta ng for 3 days makabawi. Yun, yung sa likod, oh, sarado na. Umalis na. Na ano na kasi, wala na daw benta. Ayan na, kagabi, last day, sarado na kami. Yan yung end of bazaar. Ayan na po, nag-impake na kami lahat. At hulaan nyo, magkano po ang benta ko for 33 days ay umabot ng 25,400 riyals. So, ang rent ko ay 8,000 riyal, 2,000 sa kasama ko. So, 10K. Yung 8, ano, 130 yata yun, 130,000 pesos. So, naka 25, ano po ako, 25,400. So, minus 8. So, meron pong 9, 10, 15, 10, 15, 17. Ayan, thank you for watching. Thank you po sa suporta kay OFW Kabayan Florista TV. See you next, my next upload. Ayan po yung naging event ko sa Mina Fort this 2024 Ramadan. Bye! God bless all po sa ating lahat. Salamat po at salamat sa Diyos at kumita kami ng konti. Thank you so much. Bye!